Good morning mga ka-virgins! Happy, happy Friday sa ating lahat. So, for today, wala naman akong maisip na content. So, sana samahan niyo na lang ako. Drive-drive tayo. Ikot-ikot, pantanggal ng stress. Okay, thank you. So, yun na. Kwentuhan na lang muna tayo. Ikot-ikot, pangtanggal ng stress at negativity. So, sa mundo, ang masakit at nakakalungkot na katotohanan na may mga kamag-anak at kaibigan tayo na hindi madalas naintindihan ang kahalagahan ng suporta sa ating mga pangarap, sa ating mga plano. Bawa na lang ay yung paghingi mo ng support at subscription dahil sa pagba-vlog, dahil bago ka pa lang na vlogger, di ba? So iniisip mo na senda mo sa mga kamag-anak mo o sa mga friends mo sa FB na yun, makakuha ka ng subscription kasi subscription lang naman, di ba?
Nakakalungkot lang na yung mga kamag-anak mo pa or mga kaibigan mo pa na mga pangkaraniwang tao lang naman ay sila pa yung hindi ka papansinin. Na akala mo ba ikahihirap nila sa buhay yung pagbigay sa'yo ng support at mag-subscribe sa channel mo. Kahit ilang ulit mo na silang in-invite, sisin ka lang nila, chinat mo pa, pero oo lang, pero hindi na magsasubscribe. So, hindi ko alam. Hindi ko alam ang dahilan nila or bakit kaya ganun. Siguro may iba silang dahilan o mga personal na dahilan kung bakit ayaw nila. Kasi ako, pag nanonood ako ng YouTube at nagustuhan ko yung content, subscribe ako eh. Subscribe agad ako dahil subscription lang naman yun eh. Hindi, wala naman mawawala sa akin. Siguro hindi lang talaga nila nagigets yung plano mo, yung pangarap mo. Kaya yun, nagdadamot sila ng isang subscription. Or baka hindi lang nila nakita bilang isang pangmatagalan o practical na bagay yung ginagawa mo. So maraming dahilan. Naisip ko nga eh, kasi lagi ako nanonood ng YouTube. Buti pa yung mga artista nagtutulungan ma-promote channel nila ng bawat isa sa kanila. Kaya bukod pa sa kilala na sila sa industry, ay mabilis silang lumalaki kasi sinusuportahan sila ng mga kapwa nila artista. And from there, nagne-network na yung mga fans nila, nagsasubscribe na sa bawat channel nila. Mga artista na madami pera, successful, sikat na, pero hindi sila nagdadamot sa kanilang support sa kapwa nila artista. Kaya para sa akin, tama yung mga sinasabi nila sa vlogs nila na magpasalamat tayo lagi sa Diyos. At tama naman na inuulan sila ng blessings kasi nga tama ang landas nila eh. Diba? Makakita mo sila Viceganda, sila Ivana Alawi, or iba pang mga artista na sobra na successful sa pag-YouTube pa lang, sa pagiging content creator. Kasi hindi sila nagdadamot, hindi sila nag-uutak talangka, hindi sila naiinggit sa bawat isa. Hindi sila nag-agabrad ng kapwa. Diba? So walang masama sa ginagawa nila. Makita pa natin sila na sinishare din yung blessings nila sa mga taong nangangailangan. Kahit na sabihin pa natin na ginagawa nila yung content na yun, nakakatulong pa rin sila sa ibang tao.
Diba? Alin ba mas importante? Yung tumutulong ka o yung dinededma mo lang yung mga nadadaanan mong pulubi sa kalye or sa kanto, diba? Laki rin ng respeto ko sa mga vloggers na nagtutulungan, yung walang inggitan at sinusuportahan nila bawat isa. Tulad na lang nung pinapanood ko ngayon, yung Team Bugok sa YouTube. So mostly for entertainment lang content nila. At talaga naman mapapatawa ka, mag-e-enjoy ka. Kahit wala kang masyadong natututunan pero mag-e-enjoy ka sa content nila. Talagang mapapasaya ka. Nakakatuwa talaga yung samahan nila. Nakakatuwa at nakaka-inspire yung mga vlogger na katulad nila ng Team Bugok. Na lahat sila, halos kung susundan mo sila, lahat sila, almost lahat sila ay vlogging ang naging main income or kinabubuhay nila. At lahat sila naging successful. Ngayon, dami na nilang endorser, dami na nilang endorsement, may mga sarili pa silang merch. Grabe, nakaka-inspire sila. Kasi nga sila ang nagtutulungan eh. Pag pinapanood mo yung video nila, makita mo sila sama-sama kahit puro kalokohan. Halos lahat sila, lahat may YT channel eh. Pero wala sa kanila nakita ko na naghahatakan or wala ko nakita sa kanila naghahatakan or nagkakainggitan. You know? Mapapa sana all ka na lang talaga. Sa mga aspiring vlogger at mga nagsisimula na tulad ko, isang malungkot ay yung kawalan ng support galing sa mga tao na inaakala mo na hindi ka mapapahiya at matutuwa pa sila na suportahan ka. Pero yun nga, akala ko lang pala talaga yan. So, mahirap pala din pala talaga makakuha ng isang subscribe from your friends and relatives. Para ka din pala nagbenta ng insurance. Nag-hi ka palang binablock ka na nila or sinisin ka lang. Awit mga ka-virgins. So, yun nga mga ka-virgins, minsan talaga yung mga artista at mga vloggers na may malaki ng pangalan, sila pala yung nakakaintindi ng halaga ng support at pagtutulungan dahil sila rin ay nagsimula sa maliit na vlogger, sa maliit na pangarap at naging successful sila. At sa kabilang banda naman, yung mga kaibigan at kamag-anak na Siguro sabihin natin hindi sanay o hindi masyadong naintindihan ng mundo ng vlogging, ay maaaring hindi agad naunawaan ang kahalagahan ng suporta, or sabihin natin sadyang hindi ka lang nila feel i-follow at baka nanghihinayang pa sila sa isang subscription para sa'yo. So anyway, baka sabihin nyo na napakaiyakin ko na. Tuloy lang ang laban, tuloy lang ang pangarap. Kahit hindi tayo laging nakakuha ng support mula sa tao, mula sa lahat ng tao na nasa paligid natin o sa mga taong inaasahan natin, okay lang yan. Kasi sabi nga ng mga vloggers na naging successful na, sipag lang, keep grinding, keep praying, kasi hindi mo naman malalaman kung aling video mo ang makiklik kung di ka mag-upload. So patuloy lang tayo sa pag-upload ng ating mga content at darating din ang oras na may reach din natin yung success, yung tagumpay na inaasahan natin o inaasam natin. Step by step, magugulat ka na lang, may 1,000 subscription ka na, magmo-monetize ka na, may 1,000, may 100K subscribers ka na, 200, 500, or 1 million subscribers. And of course, as always, sikap lang, sipag lang, tiyaga, at sa tulong ng tunay na kasama natin sa buhay, kundi ang Diyos sa taas, magiging successful din tayo one day. So good night mga ka-virgins. God bless and drive safely. Thank you.